What's up mga pri? <laughs> Let's go! <laughs> So what's up mga pri? So yun nga. Uy, chu. What's up at welcome back ulit sa ating YouTube channel. So it's me, your boy Primo, is back again <laughs> with another video. So torquing torquey eh, no? Today is may problema tayo kay Star. Kailangan natin magpalit ng T-post bearing. O, on the way ako kay Kuya kasi magpapalit tayo ng T-post bearing kasi talagang malakas na yung lagatok mga pre. So pag nag front brake ako, talagang pag nagpo-front brake, ayun, lumalagatok. Malakas, ayun, oh. Oh, umuusod yung manobela ko. So mga kapwa ko Rusi Pulse owner dyan, or kahit hindi Pulse owner, basta pag naramdaman nyo na pag nagbe-brake kayo sa harapan, na pag nararamdaman nyo gumagalaw yung manobela nyo, or ayun oh, <laughs> umuusog ng kaunti, kahit kaunti lang. Since nasa Pilipinas tayo at nasa Bulacan ako, ang lugar na kung saan puro lubak, diba? <laughs> I-normalize na natin yung lubak dito sa Pilipinas. Ganun na talaga dito. <laughs> Ano magbabago? Ay nako. So yun, on the way tayo kay La Kuya. And ito yung tricky dito mga pre. Hindi ko pa alam kung ano yung mismong kasukat na bearing, T-post bearing ng Rusi Pulse. So ngayon pa lang namin aalamin. And sana makahanap <laughs> kami ng kasukat. Kasi nag-check din ako sa group ng Pulse owner. Eh mga nagpalit na rin sila, kaso hindi daw nila tinanong kung ano yung exact na kasukat na yung nilagay. Basta hinayaan na lang daw nila yung gumawa. So mahirap yun. Kailangan alamin din natin kasi mamaya hindi kasukat, hindi pala kasukat yung kinabit. Hinayaan na lang ikabit. Mahirap yun. So dito tayo dadaan. So yun lang. At bago natin simulan to mga pre, syempre, eh, intro muna tayo. Let's go! <laughs> Yikes! So yun nga. So yung purpose ko mga pre kung ba't gusto ko siya i-vlog, kasi gusto ko i-share sa inyo yung experience ko. Ma-share ko kung ano yung parts na compatible na pwedeng gamitin sa Pulse natin, or alternative parts na pwedeng gamitin since wala pa tayo or wala pa masyado sa Rusi yung bearing natin. Kasi syempre pagdating natin sa Rusi, orderin pa nila yun. So matagal pa yun. Eh, kailangan na natin agad ng agarang pag-change. So yun yung purpose ko ngayon. I-share ko sa inyo yung gagawin namin dito. Share ko rin kung ano yung compatible parts na gagamitin. And ano yung mga sign na need nyo na magpalit ng knuckle bearing or bearing sa T-post. So yun nga yung una.
Kasi dalawa yun mga pre eh. Pag winigil nyo ng paside yung gulong nyo sa harap, ibig sabihin yung bearing naman sa mags, yung maluwag. Pag inalog mo naman siya ng back and forth, harap atras abante, yung sa T-post na yun, yun na yung may tama dun. Kasi sa case ko kay Star, inaalog ko siya pa sideways, wala siyang tama. Pero pag inalog ko siya back and forth or front and back, dun ramdam yung tok tok tok. <laughs> Dun malakas. Tulad na maririnig nyo dito pag ano. Ayun no. Ewan ko kung narinig sa camera eh. Pero ramdam na ramdam ko na. And ayoko siyang patagalin dahil dinidaily use ko yung motor ko. So mahirap na. Diba? <laughs> Mahirap na sa kalsada tayo maabala. Tapos sakto na may pasok pa. Hassle yun mga pre. So nauna pa nga itong gawin eh. Kasi parang naging agad-agad na lang din or ngayon lang nagparamdam to. Actually dapat unahin ko gulong sa likod eh. Kasi manipis na talaga yung gulong ko sa likod. So I'm planning to change quick tires for sa likod ko. Pero wala eh, nauna tong ano, nauna tong <laughs> T-post natin. So mga pre, ayun lang, kita-kits na lang tayo dun kila kuya sa kanila. So let's go! <laughs> So what's up mga pre? So andito na tayo sa loob nila kuya paangat. Ay, ramdam na ramdam natin yung loob ano dito, pagkaluwag niya. Semi OPX. Ano popcorn? Ah, ramdam na ramdam ko talaga yung alog. Semi delikado. Yikes. Okay. Basic na ahon. Kaso yung umaalog yung harap ko. <laughs> Yay, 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 yay. Parek.
Oo, saglit lang yun ah.
Tayo kay kuya. Sino natin? Andiyan si kuya? Andiyan. Yan. Okay. Yeah. Pag pagilid wala na. Pero pag sa harap lakas eh.
Ano kabit?
So ayan mga pre, hindi na ako nag-video dun sa GoPro natin, dito na sa cellphone para mas kita. So ayan, nubaran na. Nanggal na. Tingnan natin kung anong itsura nito. Hindi kaya ng ano, tigas. <laughs> Kailangan ng pwersahan. Naka-factory ano pa eh, yung ano, di ba ya? Yung higpit. So, dali. So ayan na. Ginamitan na ni Kuya ng malaki. Pang-truck yun eh. <laughs> So yung cam natin isa. Ito. So nabaklas rin yung gulong na to mga pre. So pahirapan nga lang sa pagbaklas kasi nga naka-factory set pa. Doon na yung gulong. Ayan. Baklasan na to.
A few moments later.
So ayan mga pre, nabaklas na namin. Okay. So ayan. Talagang ano na yan yung grasa, ano?
Oo, kakalawang na rin.
Brown na brown na eh.
Kalawang na din siya.
May kayod na ba?
May kayod na yun dito.
Ay, parang kinulang na sa grasa.
Oo, kalog na kalog na.
Ito iba.
Talaga palitan ito. Ganito. Kaya hanap pa tayo ng ano, cut nito.
Kasukat niyan.
Cut.
So yun yung gagawin namin mga pre. Hanap kami ng kasukat. Baklas na rin dito. Pareho yung kuya, di ba? Taas baba, may ano din, para may bulitas.
Oo, meron. Meron din.
Pero yun yung ano, yun yung durog na durog, no?
Ito naman sa taas. Cute na mga bulitas na nasa taas.
Ah, durog na ano na talaga yan. Durog na durog na.
Wala tayong magagawa.
<laughs> Tuyong-tuyo. Yung siguro konti lang yung naano dito. Or okay na yun sa 8 months.
Pwede na yun sa 8 buwan kung nababasa naman ng ano.
Yun, nababasa kasi ng ulan eh. 8 months kasi hindi na ano eh. Magmula nung stock mga pre. As is na yan, hindi ko na ano, ngayon pa lang nagalaw. Diba? So delikado rin pag hinayaan nyo lang. Kasi pwede kayong mga ano dyan. Lalaki pa gastos kasi lalaki yung <laughs> ano niya. Yan. So maghanap na lang kami ng kasukat na bearing ito. Then update ko kayo mga pre. Okay? <laughs>
Meanwhile.
So ito yung mga piyesa ni Kuya pagdating sa bearing. So tumitingin lang kami kung alin yung pinakamalapit. Okay, tinitingnan namin kung alin dyan. Kung wala, edi no choice. Pumunta pa kami ng shop para tingnan. Kasi di ko talaga alam. And nagtatanong ako sa mga shop, wala masyadong sa mga page, wala masyadong sumasagot. So parang iilan pa lang talaga yung nakapagpalit. May bihira pa. Tingnan pa lang namin. So let's check mga pre. Let's go. So ayan mga pre, nakita na kami ng kasukat. Pang Mio. Ah, yan. Pero walang sure kung anong Mio kasi nakalagay Mio lang eh. Ayan o. Mio. <laughs> Ang daming Mio pero alin doon, pero yun oh.
Okay.
Yan ang pinakamalapit yan oh.
Oo, yung pinakamalapit.
Yan ang pinakamalapit.
Kakabit na lang natin.
Tapos kakabit na lang natin yan.
Oo.
Then all goods na.
Masimulan na natin.
Masimulan. Kakaiba yung bulitas eh, no? May ano, parang goma ba to? Ayan. So mas lalambot yung pag ano natin yan. Pag ganun-ganun ng manobela. And ayun mga pre, parang yung ginamit na grasa dito sa pulse natin, hindi masyadong kagandahan kasi hindi naman umiinit yan eh. Kaliwat kanan lang yung pag-turn ng ano niyan. So bakit matutuyo kaagad yung ano? Unless nababasa palagi yun, sabi ni kuya. So kakabit na natin to. So let's go.
Yikes. Yikes. Ano yan? Next week ulit. Thank you. Matsi na ako. Yike. Uy. Mga kuya. Yeah. So, what's up mga pre? At ayan na. Kakatapos lang natin. Oh, ba't ang pato na tayo umalis? Ayop. <laughs> So yun lang mga pre. Kakatapos lang natin. And all goods na. Naisalpak na lahat and all in all. Kita nyo naman sa vlog kanina. Hindi kasi naka-indicate dun sa binili namin pyesa sa labas kung anong pang anong Mio. Pero nakalagay pang Mio. Yung nakalagay. Pusang gala, tarik na tarik ko. Ayop. Yek, yek, yek. So yun. So walang nakalagay pang, excuse po, upi. Talaga sa mga lugar ng ano, pang matatapang. So hindi, walang nakalagay na pang Mio. Kung pang Mio I ba, kung pang Mio Soul I, diba? Kung pang Mio Sporty. Pero basta pang Mio yung nakalagay dun sa bilog. Pero baka siguro pare-pareho na lang din yun ng sizes sa Mio. Baka ganun. Tapos yun na lang isnalapak namin. And then mga pre, ito din pinaayos ko din kasi to. Kasi ito mga pre, hindi na masyadong nagpa-function. Kinikill switch ko pero umaandar pa rin yung motor yan. Inayos na ni Kuya, all goods na. So, babalik ko kay Kuya next week para naman sa maintenance natin kay Star. So, yun lang for today's video mga pre. And sana natulungan ko kayo. Okay. Ito sa vlog natin for today. So actually mga pre, yung pang Raider, sakto yung bearing nun. Sakto yung bearing nun yung pang Raider. Ang kaso lang, yung takip niya, yung cap, yung mismong cap, hindi tugma dun sa cap niya sa taas. Kaya hindi rin pasok. So ang pinakamalapit talaga is yung pang Mio nga. Yun. So sana nakatulong to mga pre. Nabigyan kong linaw kung ano ba yung compatible parts na pwede sa Rusi Pulse natin pagdating sa T-post bearing. So yung kinabit namin ball race mga pre, hindi knuckle bearing. Sheesh, ang smooth. <laughs> Walang kalagog, alagog, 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 alagog.
Alog-alog ang ano. Wala nga ng alog-alog eh. Oh. Masyado na naman ako nag-e-enjoy nito. <laughs> Let's go, baby. Sheesh. Sheesh. <laughs> So, yun lang mga pre. And wag na wag niyong kalilimutan mag-like, subscribe. Tapos hit nyo na rin yung notification bell para updated pa kayo sa susunod pa nating mga video. So see you on my next vlog mga pre. Sheesh!